Grabe. Address ka dyan, oh. Ba. Ay, bumagsak kasi itong ano. Itong puno.
Oh, man, bike mo.
Wala tuloy madaanan. Yun. Welcome, Norzagaray, Province of Bulacan. Yun, magandang araw mga amo. Nandito tayo ngayon sa Norzagaray, Bulacan. Sa may rotonda. Sa araw na to, pupunta tayo ng Ipo Dam. Sa may Ipo Dam Resort. Tingnan natin yung kagandahan ng Ipo Dam. Yun, samahan nyo kami. Tara, let's! Lusong! Woohoo! Maganda panahon ngayon, makulimlim. Huwag lang sana uulan. Pero hindi nakakasigurado. Dahil karaniwan dito sa Norzagaray, paghapon, umuulan. Yan, pwedeng pumunta dyan, pwedeng dumaan papuntang Bakas River. Dito tayo sa kanan. Daan tayo ng Barangay Bitungol. May mahabang ahon dito, pero ano lang naman, banayad lang. Ito yung kalabaw dito sa Barangay Bitungol. Haba. Haba ng ahon, hindi ko na video. Yan, ganda ng bundok. Sana nakikita sa video. Makulimlim. Yan, walang araw. Wala si Haring Araw.
What a beautiful! Sir Joshua, picture daw dito. Santuario de Paz. Yan, dito na kami sa Minuyan. Minuyan na Norzagaray. Next barangay Barangay Bigte. Tapos doon na tayo sa may Barangay San Mateo. San Mateo yung papasukan natin. Punta ng Ipo Dam. Ipo Dam Resort. Yun. Bundukan. Ganda. Woohoo! Sarap magbike! Woo! Yun, dito na tayo sa may Bigte. Eh, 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 eh.
Oh, ganda ng view. Wow. Woo! Hello. May cloud shout out. Padyakenyo.
Ah. Ah. Ahon, ahon, ahon. Ilang kilometers kaya yan? 46. 46, 42. Time check natin. 9:22.
Ayan. Ah, sir, Ipo Dam pa. Ipo Dam pa more.
Hindi na kaya.
Ah.
Last na mamigay.
Ah. Ayan na. Recovery na oh. Konti na lang. Konti na lang.
Mamaya halik, lusong.
Haba ang lusong na yan.
Oo.
Sarap niyan mamaya.
Problema lang, minsan may naka-traffic.
Wala lang haharang. Whew. Oh. Ay, taas. Eh, mga puntod.
Tawag dyan, ano yun?
Memorial.
Ganda na talaga mga puntod eh. Pagka namali ka, lulutong.
<laughs> Habang ahon yan. Padyak, pahinga muna. Ito't malapit na mag ano, recovery. Whew. May nagsusupply pa rin ng tubig ano. Ayan. Ay, salamat. Tago nga. Woo! Lusong. Ay, nakatikim din. After 3 kilometers. Tapos, ahon ulit. Ayan o. Ganda ng view dito eh. Kaya lang, lumaki na yung ano, yung dahon. Mga puno, dumami na.
Ayun, dito yung pinuntahan natin.
Yeah, dyan yun.
Ayun nga yung tindahan eh, ayun oh. May tindahan doon. May kapihan. Ayun, ayan oh, ayan oh. Kapihan, pero sarado na. Dito yun. Oh, kaya lang, ayan, dahil ano. Ang daming puno. Natakpan na. Natakpan na yung view.
Puro saging.
Sayang.
Gas-gas na kamo yun.
Takbo, ayan, maglolobat na. Oh, dito kami ngayon sa may
Sa may damuhan.
overlooking. Kaya lang, wala na makita. Puro puno na, makapal na yung puno.
Ah, laspag.
<laughs> Lapit na tayo. Seryoso, wala pa. Anong oras na ba?
Waiting. Time check is 9:40.
9:40. Oh, tingnan natin kung anong oras makakarating. <laughs> Ayan, nakarating na. Oh, dito muna tayo. Yabang oh. Snabero.
9:41. In-stop kami oh.
Ayun oh.
Ha?
Ay, salamat. Nakakita na naman ng bundok. <laughs> Yung manok. Ayun oh. Wow, ganda. May bulaklak pa ngayon ah. Nandiyan ako nagpicture dati. Ganda dito. Mountain view. Woo! Sarap magbike! Ayan, nandito na pala tayo San Mateo. Barangay San Mateo, Norzagaray. Daming puno.
30 pesos daw per head. Doon daw sa Timbayo hulog.
Kano binigay mo?
10 piso lang.
<laughs> Mautak! Yun mga amo. Andito na tayo sa malapit sa Barangay Hall ng San Mateo.
Uy, Alfamart. San Mateo Barangay Hall. Tama. Picture na naman. Yun no. Snacks. Yes. Buti may Alfamart dito. Pocari. Baka naman. Ito na yung papuntang Ipo Dam. Ah, ang ganda pa nga ng karsada dito eh. Time check, 10:19. Uy, ba to? Mahigit 1 kilometro na mula dun sa Barangay Hall ng San Mateo. Mahabang ahon pala ito mamaya. Oop, brownie. Brownie, brownie. Habang ahon to ah. Naligaw kami. Lumampas kami ng lilikuan. Ito sa may tindahan. Ito dito. Nagkakay na lang muna kami. At medyo matarik.
Sakay natin ang bike.
Wala bang ano, ibang daan dito?
Ha, sir? Ha? Bakit?
Paipod ang talaga to ha.
Kaya nga. Eh, bakit?
Palagay ko dito na lang iniwan yung Aerox. Nakita ko parang dyan iniwan eh. Pangulan ngayon eh. Bisikleta lang oh.
Pero yung pinasukan nila eh, merong ano, merong harang na kawayan.
Hindi, ito yun.
Pogi, ano ba pangalan mo?
Yung kahoy na yun.
May
Ha? Nonoy.
ibig sabihin, ano yun, corner na lang.
Parang wala.
Sige, abangan mo kami mamaya ha.
<laughs> Yeah. Adventure tayo ngayon. Mga amo. Oh, samahan nyo kami ha. <laughs> Hanggang doon sa ilog. <laughs> Gaano kaya kalayo yan ano?
Pero sa ano yung daan dito ay sabi ko sa
Ilog. Sa ilog. Ko. Basa eh. Basa yung ano. Yung daan. <laughs>
Joseph Joseph,
Yan, medyo mahirap yung daan. Ano ba? Andar ba? <laughs> Ano ba yan?
Anong tawag doon? Ng Indam. Ah, videoke. <laughs> Amorseco ba yon? Amorseco? Tawag doon? Amorseco yata yun ano? Yung dumidikit, Amorseco. Ipo Dam gusto, di ba? May bahay. Mga sa gilid bahay. Mukhang malayo pa.
Malayo pa rin. Wala pa nga anong ilog eh.
Kaya pala may sumusuksok, lang pala dinadaan niya.
Malapit lang naman yung binalik natin, di ba?
Nakakita tayo ng gwardiya.
Oh, kaya pa.
Tanong tayo.
Ay, may tao, ayun.
May Ipo Dam Resort talaga dyan.
May tao, ayun, ayun.
Tanong tayo.
Ayun, ay, may tao dun, ayun. May bahay. Yeah, may aso pa eh.
Oo, may daming aso.
<laughs> Gara ng halaman na to. Itong halaman na to, tawag nila dyan, kamot pusa. Napakaliit ng tinik, ang dami. Ayan oh. Grabe. Yari tayo pagka galing dito, sigurado marami tayong ano, galos sa binti. Ayan na, malapit na. Aw. Daming tinik. Grabe. Ano? Iwan na lang natin dito.
Malayo pa.
Ha? Ano?
Bigla namin ano, yung may landslide.
Yari. Grabe. Address ka dyan, oh.
Sige, bilang mo.
Ba.
Handa lang.
Ay, bumagsak kasi itong ano. Itong puno.
Baka man bike mo.
Wala tuloy madaanan.
Ah!
Sana. Ha?
Ewan ko dito. Ano?
Eh, saan papuntang ilog? Saan papuntang ilog? Ah, dito. Kabila. Ah. Salamat. Ahon ba? <laughs> Ah, sige. Okay, salamat. <laughs> May ahon pa.
Kaya dito papuntang ilog. Papailog. Pailog.
Kaliwa po.
Okay, salamat. Ano, kain mo tayo? May, ano din eh.
Ano? Saan? Pabalik doon?
Tapos alalayan na lang natin doon sa landslide.
Kumain muna kami dito.
Oh. Kaysa mag-akay tayo ng
Sa sobrang tagal na. Sa sobrang tagal na paglalakad namin. Ayan, nagutom na. Kaya lang, si Joshua parang walang gana. <laughs>
wala nang gana doon sa buhit.
Sino sisi mo ngayon?
May sarili ko.
Hindi. Sino ba ano dito?
Tayong dalawa.
Hindi. Paano natin nalaman to?
Si RJ. Nakablog yata. Walang iya.
<laughs> Ayun mga amo, andito na tayo ngayon sa may Ipo Dam. Ipo Dam. Ayan oh. Dahil naglalaba. Ayan. Ayun, Ipo Dam. Ayaw nilang pumunta. Ako na lang pumunta. Wala pang isang kilometro. Andito na. Ayan. Wow. Hindi naman kita masyado. Maraming ano, halaman. Ilog ng Ipo Dam. Patay kami mamaya, yari pa uwi. Hindi namin alam kung saan kami dadaan. Sarap dito. Medyo wala lang hangin ngayon. Kaya parang mainit. Pero makulimlim. Wala kasi aring araw. Yun, at nabalik na ako dun. Habang sila ay namamahinga, pumunta ako dito. Thank you sa mga umabot dito. Ayan. Yari na kami. <laughs> Pauwi. <laughs> Doon ulit kami dadaan sa Masukal. Hindi na kasi basta masukal eh. May mga tinik. Masakit sa paa, sa kamay. Kaya ayun. Ito yung bike ko. Yun guys. Siguro hanggang dito na lang. Pabalik na ako dun sa Tindahan na hinintuan namin.
Ito yung sabi yung pumasok nila, sabi maglalaba.
Oo. Tanong natin, baka pwede makasabay. Grabe tarik. Superman. Ha?